Samantala mga kabrigada, report naman mula sa Brigada News Center dyan sa Bicol Region. Bumper to bumper na traffic abay naranasan ngayon sa Andaya Highway sa Lupi, Camarines Sur. Mga biyaherong patungo ng Bicol, Visayas at Mindanao, inabisuhang magbaon ng mahabang pasensya. Brigada Kenneth Bermil, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bumper to bumper ngayon ang daloy ng trapiko sa may bahagi ng Rolando Andaya Highway, partikular na sa bayan ng Lupi, Camarines Sur. Sa inilabas na abiso ng Land Transportation Office Bicol sa mga biyahero na mula sa Maynila at patungong Bicol, Visayas at Mindanao na ang nararanasang mabigat na daloy ng trapiko ay dahil sa isang linya lamang ng kalsada ang binuksan para madaanan dahil sa naitalang mga pagguho ng lupa o soil erosion sa tabi mismo ng kalsada sa bahagi ng Andaya Highway dulot ng walang humpay na pag-uulan sa lugar. Bukod pa rito, pinapayuhan ng mga motoristang galing sa Maynila patungo naman sa Daet, Camarines Norte na ang kalsada sa bayan ng Labo ay impassable dahil din sa mga pagguho na naganap at tanging mga light vehicles lamang ang pwedeng dumaan. Dahil dito, may mga pasahero na mas piniling lumabas muna sa kani-kanilang mga sinasakyan para matanggal ang kanilang pagkabagot habang hinihintay ang muling paggalaw at pagdaloy muli ng trapiko. Sa ngayon, paalala ng LTO na planuhing mabuti ang paglalakbay ngayong papalapit na ang Kapaskuhan at alamin ang estado ng mga kalsadang daraanan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kenneth Bermil ng Brigada News sa Bicol, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.